Mga sir, bali Honda City sir, no? Honda City na.
Opo, two thousand two.
Anong year model sir? two thousand?
two thousand two.
two thousand two. Galing si sir ng Cavite City sir, no?
Opo.
Si Sir Chris.
Chris na lang. Opo.
Ayan. Okay lang sir, sama kita sa ano, sa video.
Sige.
<laughs> Yan si Sir Chris, may-ari ng ano, Honda City two thousand two model. Bali ang problema kasi ni sir, kaya napapunta si sir dito, itong temperature gauge niya, ah, lagi daw kasi naka-high. Tapos ano, sayang nga hindi ko na video kanina pagdating ni sir na nakasagad sa high temperature. Ah, pina-check na raw ni sir yung ano, yung doon sa may makina, sa dinala nila sa ano, sa shop ba sir ang pinuntahan nyo?
Talyer po.
Talyer. Ang chinik ng ng mekaniko, ah, hindi yung ano, hindi yung sending unit. Bali ang chinik nila, ah, itong coolant sensor, hinugot daw nila pati yun, yun, hinugot daw yun ito. Hinugot daw ng mekaniko yan, eh ganun pa rin daw ang ano, ang ah, naka high temperature pa rin yung ano, yung dun sa may ah, gauge. Ang hindi nila chinik ito, ito yung dapat na hinugot nila. Itong sa sending unit yan. Yung nasa likod nitong ano, likod nitong coolant sensor. Ito yung sa temperature sensor. Ito yung coolant sensor to. Ayan, sa ilalim ng ano, ng distributor. Ito yung distributor. Yan, ito yung sending unit, ito yung coolant sensor. Yan. Ang hinugot daw ng mekaniko ito, saka yung isa, yan. Eh, kaya hindi pa rin bumaba yung sa gauge. Ito dapat ngayon pagdating ni sir dito kanina, nak- nakita ko naka high temp nga. Hinu sabi ko kay sir, hugutin ko yung dito sa sending unit. Nung hinugot ko, bumaba sa sagad, sa cold. Ibig sabihin, ito yung may problema, wala sa gauge. Kasi akala ni sir na gagastos siya ng malaki dun sa sa gauge. Kasi may nag-alok din sa kanya ng limang libo. Buti na lang hindi pa bumili si sir. Eh, ang may problema lang dito sa koneksyon ng ano, ng sending unit. Kasi nung hinugot ko yan, nag-cold yung ano sa temperature, ah, sa sa gauge. Nung binalik ko, nag-normal na siya. <laughs> Binalik ko ng saksak. Ah, siguro dahil sa dumi, nagkaroon ng contact dun sa ground kaya nag-high temp yung ano, yung dito sa gauge. Mamaya linisin na namin ni sir yung ano, yung contact doon sa sensor saka yung yung socket para hindi na mag high temp ulit. Tingin ko sa ano lang yun, sa dumi, kaya nagkaroon ng contact doon sa body ground. Tapos sabi ko kay sir, obserbahan na lang niya, saka na lang sa bibili ng sensor kung talagang babalik ulit yan sa high temp. Minsan kasi may ganun eh, na nagluloko yung sensor. Yan. Wala wala dito sa gauge ang problema, nandun lang sa connection ng ano, sensor sa temperature sending unit niya. Yan.
Yan, sabi ni sir, kahit kakabukas lang niya, kaka-on lang ng susi, napalo na daw kagad sa high temp eh. Tuwing ginagamit ni sir ang sasakyan. Eh, ngayon, ayan, normal na siya. Paandarin ko sir ha.
Sige po.
Yan, kahit naandar ang sasakyan, nasa normal temp na siya. Yan, mainit-init pa yung makina kaya. Ayun, nagalaw sir yung ano. Nagkaroon na naman ng ano. Ayan, pumalo na naman sa high temp.
Tumaas na naman. So, baka yung sensor talaga yung kailangan palitan.
Uh, sensor talaga siguro may problema. Pero try muna natin linisan yung contact niya.
Ah, sige.
Kasi baka nagkaroon ng connection dun sa ground. Yan, hugutin ko ulit yung ano para bumaba. Yan, ito mga sir, oh, hugutin ko. Yan. Pag hinugot ko yan, papalo sa baba yung ano. Ay, ang init. Yan, nahugot mga sir yung ano, yung sakit, hinugot ko na. Ito yung sakit mga sir, oh, yan. Ngayon, tingnan natin doon mga sir sa ano. Ayan, napalo na sa sagad, sa gold. Kasi nakahugot yung sakit ng sending unit mga sir, yan. Eh, babalik ko, papalo ulit yan sa taas. Yan, nakasaksak na mga sir yung ano, sakit. Ayan, nagnormal na naman siya. So baka ano talaga siguro baka doon sa may saksakan lang. Baka marumi, nagkaroon ng contact doon sa ground. Mamaya linisin ko yan. Palamig-lamigin ko lang mga sir. Nagnormal ulit sir eh. <laughs> Ah.
Baka maluwag nga lang yung sensor.
Sa sakit lang siguro. Yan. Yan. Normal ulit eh. Mamaya check ko para baka sakaling hindi na kailangan bumili ni sir ng sensor. Linis-linisin lang namin yon. Yung connection, uh, palamig-lamigin mo na. Mga sir, uh, yan. Uh, yun yung ano, uh, sending unit ng temperature uh, papunta sa dashboard. Ito yung wire niya. Bali pinabili ko muna ng sakit yung ano. Palitan na namin sakit kasi naputol na oh. Isang hibla na lang din pala ng wire ang naka-connect dun sa sakit.
Kaya boss, alis na tayo.
Nakatusok dun. Ha?
Tapon na ako ng basura.
<laughs> Anong ginawa mo dyan?
Linis, at saka yung kinakalawang doon, sabi ko palitan na eh.
Ah, sa alulod?
Hmm.
Ah. Yan, binabili ko muna yung may-ari ng sakit mga sir. Nalinis ko na rin yung ano, yung connection ng ano, sensor. Yan.
Obserbahan na lang ng may-ari kung babalik pa rin, saka siya mag, kapag ka nag-high temp pa rin yung sa gauge, saka na lang niya palitan ng ano, ng sensor. To, hindi daw nila alam na yun pala yung ano, yun yung dapat i-check. Ang chinek kasi ng shop na pinuntahan nila dito, yung coolant sensor, coolant temperature sensor, saka dito, yan. Yan daw binunot ng ano, ng mekaniko. Eh hindi pa rin bumaba yung ano, yung sa gauge. Kasi ito dapat ang bubunutin. Yan. Yan, yun nasa likod ng coolant sensor. Pag nagka-problema doon sa gauge mga sir, bago magbaklas ng gauge, dito muna check dapat yan. Baka minsan hindi napalo sa taas, hindi gumana yung sa gauge. Kasi minsan nakatanggal to, minsan putol na tong connection niya. Pagka nag high temp naman, uh, ito pa rin ang i-check niyo mga sir, baka nagkaroon ng contact dun sa ground yung uh, ito, yung sa socket, baka dumikit sa ground kaya nag high temp. O talagang baka sira na talaga yung ano, yung sensor. Yan. Kanina kasi mga sir, nung binunot ko, nagnormal siya nung binalik ko ng saksak ito. Tapos ano, uh, nung nagalaw ulit dito, nag high temp na naman. Baka inis, inisip ko mga sir, baka may, dahil dun sa dumi, baka nagkaroon ng contact dun sa body ground. Kasi sobrang dumi na rin talaga yung sakit mga sir. Saka itong dito, yan, nakapalibot ng dito sa sensor. Kaya sabi ko, linisan na muna natin sir, yung sabi ko sa may-ari. Tapos ano, obserbahan na lang niya, pag bumalik pa rin yung high temp, saka na lang niya palitan yung ano, sensor. Yan. Yan mga sir, ayos na. Bali ano, uh, hindi na nakabili si sir. Wala kasing mabilhan na ano, walang mabilhan nung uh, pinabili ko sana si sir ng panibagong sakit, kaso wala dito sa tindahan malapit. Uh, gagawin na lang ni sir sakasakali na magloko ulit. Ito lang din yung i-check ni sir. Yan. Wala namang problema sa ano, sa sensor. Tsaka ito lang yung connection lang talaga niya, nagkaroon ng contact doon sa ground kaya pumalo sa high temp. Uh, papalitan na lang ni sir to, tapos observe na lang din ni sir para ano, para sakasakaling bumalik ulit kahit wala na siyang connection sa ground, uh, pag nag high temp pa rin, papalitan na lang ni sir yung ano, yung sensor. Yan. Diyan lang mga sir nakapwesto yung ano, sa mga hindi nakaalam, yan diyan. Diyan yung pwesto ng coolant sin, ah uh, ito yung coolant sensor, ito naman yung temperature sending unit, yung nasa likod. Yan. Maraming salamat.